Hi guys! Ganda lang ng gising ko ngayon dahil nilubayan na talaga tayo ng bagyo. Linggo pa nga nito at maaga nga akong ginising ni mama. Isimba nga daw kami. Dito nga pala kami sa sala natutulog ngayon dahil hindi pa nga nalilinis ang aming kwarto. Tingnan nyo naman itong bubong namin, puno-puno ng sinampay. Fast forward, alas 6 na ito ng umaga. At ito nga ang OOTD ko. Maliwanag na nga nito nung nakagayak kami. Gawa nang dumating nga ang lolo at lola ko. Sinamahan pa nga namin si lolo magpa-blood chem. Alam niyo na, pag natanda, madami nang nararamdaman sa katawan. Bakit ako, bata pa lang, pero may nararamdaman na? May nararamdaman na sa'yo. Nyaro! Sakay na nga kami sa jeep nito at eto ang mga magulang ko. Ang cringe nga lang nila dito sa harap ko. Pagkatapos nga nila magkatampuhan, eto at pinapakilig na naman ako. Nyaro! 4 AM pa nga akong gising, kaya antok na antok na nga ako diyan. Salamat po pala sa driver ng jeep na nasakyan namin dahil hindi na nga kami pinagbayad ng pamasahe. Napakaganda na nga talaga ng panahon ngayon. At isa nga ito sa pinagpapasalamat ko sa Diyos. Siyempre, andito kami sa simbahan. Hindi lang para magpasalamat, kundi para humingi na din ng tawad sa mga nagawa naming kasalanan. At humiling na sana mas lalo pang tumibay ang pagsasama ng aming pamilya. Hindi na importante kung madami o kaunti ang aming pera. Dahil ang mas mahalaga sa akin ay ang masayang pamilya. Hindi pa nga nagsisimula ang misa dyan, kaya tumayo nga muna ako. Dahil nakita ko nga ang lolo at lola ko na choir nga dito. Pinuntahan ko nga muna sila para mag-bless sa kanila. Ay naku, nasabihin pa nga ako ng mga kakwar nila na kay gwapo ko daw na bata. Salamat po sa pagpapaalala. Nyaro! Fast forward, tapos na ang misa at dadaan naman kami sa sementeryo. Matagal na din nung huling bisita namin dito. Ay baka makatampo sila at baka sila ang bumisita. Ay naku po, ay uunahan ko na. Wala pa nga akong inaalmusal dito. Pero tignan niyo naman, napa-ice cream na agad ako. Napalitan na nga ang walang tigil na ulan ng mainit na panahon. Una nga naming pinuntahan itong lola at pinsan ko sa side ni mama. At dito nga sa pangalawa naming pinuntahan, ang kapatid, pinsan, at lolo ng tatay ko. Nahirapan nga kami magsindi dyan dahil medyo malakas ang hangin diyan. Pagkakasindi nga namin ay namamatay din. Kaya hinayaan na nga lang namin. Mahalaga ay nakabisita na naman nga kami sa kanila. Nakauwi na nga kami nito at nagmamadali na nga kami diyan. Dahil si mama nga ay may importanteng lakad nga ngayon. At dahil iwan nga ako, eto sumama na nga lang ako kay tatay. Dahil may kanyang lakad nga din siya. Namimigay nga sila ng mga gamot ng bata dito sa barangay namin. At tamang video nga lang ako diyan sa Gedli. Para nga may mapakita din ako kay mama kung anong ginawa namin sa maghapon. Eto namang sila mama, hindi ko alam kung saan ang pinuntahan nila. Takang-taka nga ako at nakamaleta pa nga siya. Parang kinabahan tuloy bigla ako. Huwag niya naman sanang maisip na iwanan kami. Pero kung yun talaga ang gusto niya, ay iwanan niya nga sa akin ang mga sinahod ko kay Meta. Nyaro!
Mabalik nga tayo dito sa akin. Ari nga at kami nga ay nangunguha ng buko. Ay mainam naman ang napanguhang are. Sabaw nga lang nito ang napakinabangan ko. At baka nga kapag ito ay nginuya mo, ay sumama nga pati ang ngipin mo. Gabi na nga nito at nakauwi na nga lahat kami sa bahay. Kami na nga lang ni Tatay Dian nung kumain ng hapunan. At si Mama nga daw ay busog na. Nakakain na ata sa McDo kaya pinanood na nga lang kami. Hindi na nga daw siya nag-take out para sa amin. At malapit lang naman sa amin yung bagong tayong McDo. Isang buwan na ata nung nabuksan iyon. Pero hindi pa nga kami nakakapunta doon. Masasabi ko nga lang talaga, itong si Mama napakadaya. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.